Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi na salam Ustad, mahram ko pa rin ba yung pamilya ko kahit Christian sila at ako lang ang nagbalik Islam? Sana mapansin po. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ang mahram na tinatawag ay, halimbawa, yung babae, uh, pwedeng kasama niya sa paglalakbay yung mahram niya. Ang mahram is yung lalaki na hindi ka niya pwedeng pakasalan maliban sa mister mo. Katulad ng tatay mo, ng anak mong lalaki, kapatid mo, at uh, asawa, uh, ano ba yan? Uh, asawa ng uh, nanay mo. Basta lahat ng lalaki na hindi ka nila pwedeng pakasalan, o kapatid mo sa gatas na lalaki, yan yung tinatawag na mahram. Which is, uh, pwedeng kasama mo sa paglalakbay kasi kailangan yung mahram. Pwede niya makita yung buhok mo, yung liig mo, yung kamay mo. Yan yung mahram. Ngayon, ang tanong, uh, kung ang kamag-anak ko ay uh, hindi Muslim, applicable pa rin po ba to? Yes, applicable pa rin po. So, uh, walang pagkakaiba ang Muslim at non-Muslim, maliban sa paglalakbay. Kasi po, sa paglalakbay ay nagkaroon ng opinion ng mga ulama. Ang pananaw pa rin ng karamihan sa ulama, kung mapagkakatiwalaan pa rin naman yung kamag-anak mo na yan na lalaki na hindi Muslim, halimbawa kapatid mo, uh, tatay mo, kapatid ng tatay mo, asawa ng nanay mo, halimbawa, at maglalakbay ka at siya'y makakasama mo sa paglalakbay at siya'y mapagkakatiwalaan at uh, hindi ka niya pababayaan, so walang problema na makasama mo siya sa paglalakbay kasi mahram mo pa rin yan kahit siya ay non-Muslim. Yan po ang pananaw ng karamihan sa ulama. Meron nagsabi sa mga ulama na kapag hindi mapagkakatiwalaan, hindi ka niya mapapangalagaan sa paglalakbay, ay hindi pwede na sumama siya sa paglalakbay mo. Pero ang ilan sa mga ulama, katulad ng, ng Hanabila, mga ulama ng Hanabila, sabi nila ang hindi Muslim ay hindi pwede maging mahram ng babae. Ang hindi Muslim ay hindi pwede maging mahram ng babae po. Ngayon, uh, tungkol naman sa ano, sa pwede makakita ng ilang parte ng katawan mo, katulad ng buhok mo, ng uh, kamay mo, ng liig mo, uh, walang pagkakaiba ang Muslim at hindi Muslim na mahram. Ang kapatid mo hindi Muslim, ang uh, tito mo hindi Muslim, Ang pamangkin mo na hindi Muslim, anak ng kapatid mo na hindi Muslim, ay walang pagkakaiba sila sa sa mahram mo na Muslim at sa mahram na hindi Muslim. Kasi, kasi kung pinahintulutan sa kamag-anak mo na mahram na Muslim, na makita yung buhok mo, kamay mo, pwede rin po sa kamag-anak mo na non-Muslim po. Wala pong pagkakaiba po. So, ganoon din sa babae, babae sa babae, na pwede niya makita yung mula, mula uh, uh, pababa ng tuhod mo pababa at pusod pataas, kasi ang hindi pwede makita ng babae sa kapwa mo babae ay mula sa uh, tawag diyan, sa mula tuhod hanggang pusod. Ngunit kung ang uh, babae na ito ay hindi Muslim, wala pa rin pagkakaiba. Pwede pa rin niya makita. Ang, ang bawal lang kung halimbawa ikinukwento niya sa ibang kalalakihan yung nakikita niya siya. So dito, ingatan mo siya. Huwag kang magpakita sa kanya ng mga bagay na yun. So, inuulit ko, kahit na hindi Muslim yan, ay papasok pa rin sa pagiging mahram mo. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.